Ito na yung part 2 ng video natin mga sir sa PCX na nawakwak o nakatay-katay yung harness. At ito, naikabit ko na rin, nabalutan ko na ng electrical tape. At ito na yung bago nating ECU. Nagkakahalaga ng 18, 17, depende sa store. Ito yung part number niya mga sir. Engine control unit. Sana yung nabasag. Sana, kunin mo. Yan. At yung nasira. Tapos sasalpak na natin to. Kasi lalagay ko na rin yung ano, battery. At testing natin. Kailangan malapit yung remote. Yan. Mag-on na. Kaso ito, umiilaw. Dahil hindi pa naka-install yung ano, yung ating ECU. Kaya lalagay muna natin.
Ano, buksan na?
Sige, buksan mo.
Grabe pagkabalot nito ah.
Siyempre, hindi pwedeng ano yan eh. Basta-basta. Pag high-end talaga yung motor mo, mahal talaga ang pisa. After nating mapaandar ito mga sir, yung headlight naman yung tatrabahuin natin.
Pumutok din.
Hindi ah. Normal lang yan. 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 Bago. At titestingan natin to. E1CG N31 N01. Ito. Parehas lang. Yan, bago-bago. Pero meron siyang ganito. Pero ito, ibalik mo nga. Itaw mo, itaw mo. Itaw mo. Yan. Lagyan na natin. Ito mga sir, naisalpak ko na yung ating bagong ECU mga sir. At ito, mapapansin nyo, meron pa akong test light na ginawa dito or nakalagay dito. Gawa kasi ng tinis light ko yung ignition. Gawa kasi ng napakrank ko naman na siya, okay na. Kaso walang kuryenteng lumalabas sa ignition coil. Kaya ang ginawa ko para mapaandar ko siya, ay napaandar na siya mga sir. Napansin nyo, mayroon akong fuse na nilagay dito. Kumbaga, ginawa ko lang siyang paper clip, kumbaga. Kasi ito yung pinaka-trigger ng ating pagpo-start. Kumbaga, pipihit ka ng preno, saka magpo-start para mapaandar mo yung makina. Dahil gawa ng wala na yung relay dito or yung mismong switch dito sa may handle natin, kasi si PCX mga sir, dito lang sa left side ka lang pipihit, wala sa right side. At ito nga, hindi nga binalik yung relay dito or yung ano, yung switch.
At hindi na binalik. Kaya ginawa ko, ayan. Sa mga namumroblema din dyan na hindi mapa-crank o hindi mapa-redondo yung motor nila, ganito yung gawin ninyo mga sir, ah. Yan. Jumperan nyo siya ng wire, kahit maliit lang na wire, ito yung jump nyo. Yung same na kulay. Kasi itong dalawang to sa brake light. Ito yung sa ating ano, sa trigger para mag-push start. Kung mapapansin nyo, meron pa siyang check engine dyan. Gawa kasi ng hugot ako ng hugot ng socket sa ECU natin. Patayin ko muna kasi wala siyang ano. Wala siyang kwan. Water pump, ay yung ano, yung radiator, wala siyang coolant. Gawa kasi ng ano, dito sa socket niya mga sir, nung pagkabangga ng unit, ito yung unang-unang tatamaan, yung dito, banda rito. Kaya mapapansin niyo yung sa lumang ECU natin, sa lumang ECU natin. Ito to. Mapapansin niyo yung lumang ECU natin. Nabasag yun dito dahil sa impact po yan mga sir ng pagkakabangga. At nasira na rin yung lock nito. Kaya ang ginawa ko nito mga sir, kasi tinesting ko na to. At ayaw mag ano, push start. Dahil yung kanyang mga suksukan sa pagkaka-impact or pagkakabangga lumaki or na-disalign yung mga terminal na yan. Ngayon, kahit na bago na yung ECU natin mga sir, hindi nyo pa rin yan mapapaandar o magkakaroon siya ng check engine. Gawa kasi ng sakit dito. Yan, lumaki na. Kumbaga bumuka na yung mga clip or yung mga ano, terminal. Kaya ang ginawa ko dyan, para mapaandar at hindi mapagastos ng malaki si sir, dahil andito sa harness. Baka siguro sa pagkakaipak nito, kaya siguro winalwal yung harness nito mga sir, dahil dito sa sakit na to. Kung wala kayong ideya mga sir, talagang wawalwalin mo yung harness nito. Ginawa ko dito, nilagyan ko siya ng wire, yung hibla ng wire. Pinagtutusok ko yan o nilagyan ko siya ng ano, hibla ng wire. Bawat butas. Yung iba kasi dyan wala namang ano, yung mga wire. Pero may butas, pero wala siyang wire dito. Ayun, kulay nung kulay pula. Para pagka sinuksok ko dito sa bagong ECU, pitted na pitted at hindi siya naglulos. At totally basag na nga ito eh. Tatalian natin ang cable tie ito mga sir, para hindi siya naglulos. Kaya lang gawin niyo mga sir kung sakaling ito naglos at alam nyo rin na makinis yung motor, huwag nyo nang wawalwalin yung harness kasi wala po dyan ang problema. Karamihan na nagkakaroon ng problema yan, itong mismong mga sakit. Minsan dyan ang may problema, kaya ayaw mag-start.
Ayan, ilagay natin. Kaso i-kikibul tie natin to mga sir. Yan, kikibol pa na tie pa natin yan dahil wala na yung lock niya. Dito, dito. Papagalaw natin para hindi siya maglulos. At try natin uli. Yan, papansin, tumutunog. At siyempre, kapag ka tinanggal nyo ito mga sir, o wala ito, example niyan, wala. At nagpihit ka nito, hindi po siya under. Meron kasing switch pa dito na pinagsaksakan nito, kaso nga lang, hindi na yan naibalik nung gumawa. Siguro baka andyan lang o na-misplace lang. Kaya nilalagay ko siya dito. Yan, kaya nilalagyan ko siya nito kasi wala akong paper clip, kaya fuse yung nilagay ko dyan. Okay, paandarin natin. Okay, mandar, ayan. Kaso nga lang, may problema pa akong isa rito mga sir eh. Ito na naman, no. Yan, binasag din. Kapag ka ginamitan mo ng ano to, diagnostic tools, maglulos din. Hindi ma-detect ng diagnostic tools. Kailangan ko pa naman. Okay, madali lang naman yan. Kasi mayroon siyang check engine na naka-indicate sa dito. Kahit bago po yung ano natin, ECU, kung hugot saka balik, hugot balik, magkakaroon ng check engine talaga yung mga sir. Kaya obligado, kailangan natin i-resin yan para mawala. Ayan o. Ayan, gumagana yung torque control saka ABS. Tapos, ayan, marami pa tayong aayusin dito mga sir. Okay, patayin ko na mga sir kasi kailangan natin uli i-finalize at ilalagay na natin yung ano, yung radiator. Tapos pasilip ko sa inyo yung ano, yung lens niya na nabasag. Ito pala yung lens niya mga sir, ayan, nabasag. Ayan, nabasag yung lens at may kunting crack sa ano, sa likod. Pero magagawa natin ng paraan yan. Gagawin natin diyan yung ano, yung pandikit sa kaldero na parang stainless. Tapos gagawin natin din uli doon, lalagyan ng epoxy para mas matibay. Kasi kung pabibili ko pa na si sir ng ganito na assembly, may kamahalan na. Para sa akin kasi mga sir, importante yung lente at hindi mapasukan ng ano, ng tubig. At nag-order na rin ako nito, kaya isusunod kong gagawin to. Yan. At least napaandar ko na yung PCX. Goods na goods na.
Tatali ko na lang yan, oh. Tapos yan, binalik ko na sa lahat. Yung mga ano. Ayan, goods na goods. Tapos ito. Sabihin ko sa may-ari kung nasa inyo ano yan. Sakit. Isa pang paandar mga sir. Ayan, oh, mandar na. Ayan, mandar na. Patayin natin ulit kasi wala siyang radiator mga sir. Pwede naman kayo mag-test ng ganyan kahit walang radiator, pero huwag nyo lang paiinitin ng ano, matagal kasi para hindi masira yung mechanical seal ng ating ano, water pump. Ito mga sir, nalagyan ko na yung ano, o nailagay ko na yung radiator natin. Ilagay ko na rin yung mga ibang ano, parts na tinanggal doon sa loob, tulad ng holder ng ating wire sa stator. Nalagyan ko na rin siya ng coolant. At tinali ko na rin yung ECU niya mga sir. Ayan. Tapos pinanutan ko pa ng electrical tape dahil wala na kasi yung pinaka-cover, yung parang ganito niya. Hindi ko na makita. Ayan. Lagay ko na lahat. Flarings na lang ang kulang nito mga sir. Tapos yung switch dito, ayan, nilagay ko na rin. At nakita ko doon sa lagayan ng mga tornilyo nito. Nakita ko doon, kaya naikabit ko na rin. May mga konti pa nga ayusin tulad ng ganito. Tapos yung headlight, yun ang isusunod ko. Ayan, pasilip ko muna. Yan, meron pa rin siyang check engine mga sir kasi hindi ko pa siya nire-reset. I-reset ko yan kapag nailagay ko na lahat ng flarings. Ayan, pihitin mo nga yung kwan dyan. Pihitin mo yung preno lang. Ayan. Tapos, paano natin? Okay, maandar na mga sir. Ayan o. 22,000 yung kanyang kilometer. 22,052 ang kilometer niya mga sir. Kumbaga, batang-bata pa. Ayan, goods na goods na. Ayan, itong socket na to, ito yung sa charging to. At ayan, umiilaw naman yung ano, torque control saka yung ABS. Ayan, goods na goods na. Flarings na lang yung kulang nito mga sir. At hindi ko pa kasi ano, nagagawa yung headlight niya. Gawa kasi ng hindi pa dumarating yung ating pisa.
Ah, naka ano? Hindi. Yan, namatay kasi gumagana yung ano. Ayan. Ayun. <laughs> Ah, di ba? Ito mga sir, hindi ko pa ilalagay kasi may tornilyo pang ano. Pero mamaya natin aayusin yan.
Tornilyo.
Yan, goods na goods na. Yan, maandar na. Yan, bali hanggang dito na lang muna yung video natin mga sir. Abangan nyo yung part 3 nito kasi puputulin ko muna para hindi humaba yung videos natin. Kasi marami pa akong gagawin. At hanggang sa maibigay natin sa customer itong PCX. Yan, swerte pa rin ni sir kasi sinwap lang ito. Kumbaga kay sir kasi Click 1 2 125 na version 2, 9,000 lang yung kilometer ng motor niya. Sinwap niya dito sa PCX na to. Sinwap niya. Kung ano yung naumpisahan natin dito, ganun niya rin nakuha. Bali, medyo may kalakihan na rin nagagastos niya. Pero panalo pa rin kasi PCX to mga sir. High-end kasi to mga sir. Kaya mahal talaga yung pisa niya. Yan, kunting-kunti na lang. Tapos na to. Okay mga sir, ganito na lang yung video natin sa ngayon. Abangan nyo lang yung uli yung part 3 nito para sa kabuuan.